Nabiyak ang ulo at nagkabali-bali ang mga buto ng isang lalaking rider matapos masagasaan ng dalawang dump truck sa sumulong highway sa Antipolo. Ang mga nakasagasang driver, hindi man lang daw hinintuan ng biktima.
Galing ako sa baba. Pagdating ko kasi ganito na yung itsura eh. Pero naabutan ko kasi yung estudyante na nag-aabang kanina. Kaya ang narinig niya lang, so nung nagsalubong yung truck tsaka yung motor, blind spot. Ngayon, ang narinig na lang niya yung tunog ng preno.
Pababa ang dalawang dump truck habang paakyat naman ang motorsiklo sa isang matalas na kurbada nang mangyari ang salpukan. Ayon sa mga tauhan ng Public Order and Safety Department ng Antipolo, madalas ang aksidente sa lugar na ito. Simula noong Nobyembre, nasa 10 na ang naaksidente rito, kadalasan dahil sa pagkalango sa alak.
Kailangan po dito sa kwan ito, kamo yan ay paliko po yan, kailangan dito magbigay, magminor sila, hindi yung para po sarili ang mga kalsada ng mga riders.
Tsaka sir dapat
Naka-helmet.
wala pa rin pagkakakilanlan ng biktima. Nakasuot lang ito ng asul na sando at puting boxer shorts. Wala ring dalang ID o driver's license ang rider. Dinala na sa Antipolo Memorial Homes ang bangkay nito. Mag-iimbestiga naman ang mga otoridad para matukoy ang mga driver ng dalawang truck na sangkot sa hit and run. Jeff Caparas, News 5.